Hello mga friends! Welcome to TigrisEques EdRon Channel. Ah, ngayon, Harana session tayo ni Popshie.
Yes.
Okay, Popshi.
Good morning, ma. Ay, good, basta, um, hello.
Hello, Popshie.
<laughs> Hindi ako makasagot. Hindi ko alam kung good morning o gabi.
Yes.
Um, oh, ma'am, si ano, kumusta na?
Ito, bihira lang mag-vlog.
Hindi, meron tayong vlog pero hindi harana. Bihira yung harana.
Yes.
O ano ngayon, Ma'am Shi?
Um, Harana mo today is Ikaw ang Lahat sa Akin by Martin Nievera. Bakit mo na, bakit, ba't mo napili Ikaw ang Lahat sa Akin?
Kailan ba yan, Ma'am Shi?
Anong naisip mo?
Hindi kasi nung, nung bata pa tayo, hindi pa tayo din nagmi-meet nun.
Mm.
Ang mga favorites kong uh, singers sila, Martin, si Gary, yan.
Mm.
Sa lalaki. Sa babae, si Regine,
Mm. Mm.
Pops. Pero more on si Regine. Nanonood pa tayong concert na, di ba?
Mm.
O sige, Ma'am Shi, baka humaba.
Mm.
Ano?
Yes. Itong Ikaw ang Lahat sa Akin ay original sa uh, original ni Martin Nievera.
Original by? Pero yung kakantahin ko, Ma'am Shi, ay yung ano ni Regine Velasquez.
Version nino? Okay. Release na release to yung Ikaw ang Lahat sa Akin ng nineteen ninety-four, produced nineteen ninety-four ang nakalagay dito.
nineteen ninety-four, baka mali. ninety-four, okay.
Oo, eighty-four kasi parang hindi pa ano yun.
<laughs> Oo nga pala, ano na yun? Uh, thirty years ago na nga pala yun.
Oo. Ito arranged by Homer Flores.
Parang,
Yung isa ko nakita Homer Flores and si Chito Ilacad.
mm.
And then written by by uh, Cecil Azarcon. Siya yung nag-ano nung So, without further ado, ano, nga pala.
Oo, mga, oo. Hindi pa, Ma'am Shi. Di ba tinatanong natin kung <laughs> ang bilis mo naman? Sobrang mo naman bilis. Yung kasi tagal natin hindi ginagawa ito.
Oo.
Anong opinion mo dun sa ano pinarinig ko sa'yo yung, yung sa lyrics ng uh, Ikaw ang Lahat sa Akin?
Mm. Mm.
Ano masasabi mo dun?
Ah, kasi sabi ko sa kayo kanina parang hindi ba ito yung The One That Got Away?
Eh, opinion mo naman yun eh.
Parang ganun eh. Parang ganun yung iintay niya.
Ah, yun ang opinion mo. So, hindi, hindi, hindi pa sila naging silang dalawa. Yun ang intindi mo.
Parang naging, naging sila, parang out of the relationship, ito na talaga.
Hindi. Pag kasi the one that got away, yung totga, hindi naging kayo eh. Na- na-meet mo, pero hindi kayo naging kayo.
Ah, ganun.
Yun ang totga, the one that got away.
Ah.
Sa, sa akin kasi, yung, yung eh, sabi mo naman naging sila, di hindi totga yun. Sa akin kasi, naging sila eh.
Mm.
Tapos parang, kasi parang naghihintay yung, yung babae, naghihintay siya eh.
Mm.
O lalaki, babae kasi original sa lalaki.
Mm. Mm.
Tapos naghiwalay sila. Tapos parang, may part pa niyan, dapat ba kitang ibigin?
In,
Pwede rin kasing hindi na naging sila.
mm.
Pero kasi sobrang siyang umaasa eh.
Parang laging mag-iintay, mag-iintay.
Asa-asa eh. Parang, pero parang siya nag-aasa, umaasa sa wala, no?
Pero ano, parang nag-zero in na siya doon sa tao na yon.
Sa babae, no?
Oo, nag, nag-zero in na siya dahil lahat yan.
As babae or lalaki. Kasi nga, magkaibang version yan eh.
Parang lahat na, everything na hinahanap niya nandun na.
So, eto na, totoo na. Without further ado, let's welcome Popshie!
The Bluetooth device is connected successfully.
<laughs> Narinig yan?
Oo.
Hello mga friends! Uh, welcome sa Harana, Se- <laughs> Harana Session. Harana Session ni Popshie.
Parang ikaw yung naka-Bluetooth.
<laughs> Ah, uh, ang hirap kasi pindutin nung ano eh, nung speaker ito. Oh. <laughs> Ah, uh, ang ano kakantay ko mga friends ay uh, Ikaw ang Lahat sa Akin, pero ang ito yung version ni Regine Velasquez. Mas gusto ko yung dramatic tong kay Regine eh. So para sa inyo mga friends, Ikaw ang Lahat sa Akin, male key. Siyempre, pag kay Regine wala na. Hindi ko, ka, hindi ko na maaabot yun. So, ito na po. <clears throat> Ooh, ooh, ooh. Ikaw ang lahat sa akin, kahit ika'y wala sa aking piling. Isang magandang alaala, isang kahapon, lagi kong kasama. Ikaw ang lahat sa akin, kahit ika'y di ko dapat ibigin. Dapat ba kitang limutin? Paano mapipigil ang isang damdamin? Kung ang sinisigaw, ikaw ang lahat sa akin. At kung hindi ngayon ang panahon upang ikaw ay mahalin, bukas na walang hanggan, doo'y maghihintay pa rin.
Ikaw ang lahat sa akin, sa may kapal aking dinadalangin. Dapat ba kitang limutin? Paano mapipigil ang isang damdamin? Kung ang sinisigaw, ikaw ang lahat sa akin. At kung hindi ngayon ang panahon upang ikaw ay mahalin, bukas na walang hanggan, hanggang matapos ang kailan pa man. Bukas na walang hanggan, doo'y maghintay pa rin. Wow! Dapat ba kitang limutin? Paano mapipigil ang isang damdamin? Kung ang sinisigaw, ikaw ang lahat sa akin. At kung hindi ngayon ang panahon upang ikaw ay mahalin, bukas na walang hanggan, hanggang matapos ang kailan pa man, bukas na walang hanggan, doo'y maghintay pa rin. Wow! Whew! Milky, minalat ako doon. Hello! Uh, don't forget to like, subscribe, share, comment, and click the notification bell for our updated videos. Momshi, happiness say? So in order for you to be happy, always watch TigrisEques EdRon Channel.
Choice!
Bye for now, mga friends. See you in our next vlog.